Kapag hinuhusgahan natin ang kapwa natin, yung kapwa natin humihingi sa atin ng pasensya, ng pang-unawa, ng empathy, ng konting panahon pa, begging our forgiveness, our benefit of the doubt, tapos you will deny him or her, baka ganun din ang panukat na gamitin ng Diyos para sa atin. Pinatawad kita ng malaki. Bakit hindi mo pinatawad yung kapwa mo? Napakasama mo. Yun ang sasabihin sa atin ng Diyos. Yun ang narinig natin sa isang account ng Ebanghelyo. And I'm sure we don't want it to happen. Hence, palawakin natin ang pangunawa natin, pahabain natin ang pasensya natin para manatiling malaki ang panukat na gagamitin ng Panginoon sa panghusga sa atin. Besides, kahit na ikaw, feeling mo ang pinakamabuting tao ngayon, hindi ka nakasigurado. Kung mamaya, mabuting tao ka pa rin. Kung bukas, mabuting tao ka pa rin. Kung makalawa, mabuting tao ka pa rin. Kakailanganin at kakailanganin pa rin natin ang awa ng Panginoon natin. Ito rin sana ang ibigay natin sa kapwa natin.